Anong ganap sa mundo ng showbiz? Ayon kina Ogie Diaz at Mama Loi, marami umanong sellers sa Shopee ang nagrereklamo sa pagkonti ng kanilang benta. Sinabi ni Mama Loi na sa ilang taon ng mga sellers sa nasabing e-commerce company ay ngayon lang nila na-experience ang ganitong klase ng bentahan lalo noong October 10 sale.
Actually, Loi, no, talagang nakaapekto ng malaki yung pag-endorse ni Toni. Oo, prangkahan na ito, di ba? Sa lahat ng nababasa natin, sa dami ng nababasa natin, puro ang turo ng daliri kay Toni Gonzaga. Samantalang si Toni Gonzaga, wala namang kasalanan dyan. Hindi naman niya kasalanan kung siya ay kinuha ng Shopee, ginawang endorser, di ba?
Pero may ilang mga netizens ang nakapansin, ha?
Na?
At chinek din natin kanina.
Oh.
Na wala na yung picture ni Toni Gonzaga doon sa cover page ng Shopee platform. Pati sa FB page, wala na din.
Oh. Oo. At naano ko pa sa Twitter na yung meron pang graph yan eh. Na parang PSE, na parang bumagsak daw talaga yung Shopee.
Samantala, maliban sa Shopee ay mayroon na naman di umanong susunod na ibo-boycott ang mga kakampink na brand na ine-endorso ni Toni. Nagtrending sa social media ang home appliances brand na Eureka matapos nitong i-anunsyo na si Toni ang kanilang bagong endorser. Hindi naman napigilan ng ilang netizens kasama na ang mga kakampink na manawagan ng boycott sa nasabing brand. Matatandaan na noong una ay ang aktres na si Anne Curtis ang endorser ng Eureka at ang laging nakikita ay ang mukha nito sa mga washing machine na ibinebenta ng nasabing brand. Sa ngayon ay wala pang pahayag ang nasabing brand tungkol sa pambabatikos na natanggap nila mula sa mga kritiko ni Toni. Nag-umpisa ang pambabatikos kay Toni dahil sa pagsuporta nito kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. noong nakaraang halalan. Tila epektibo naman ang naging endorsement ni Toni kay Marcos dahil sa tinambakan nito ang katunggali niya na si dating Vice President Leni Robredo. Anong masasabi mo sa balitang ito?